Pero wala na yun sa ano.
Tingnan nyo, ganda rito guys. Oh.
May...
Oh, sariwang hangin. Pagdating dito, ayan oh. Daming suha.
Siyempre tunay.
Ayan.
Ayun, patola. Yun, magugulang na eh.
Sakto sa ano. Sa December thirty-one.
Oh, ikaw ang, ikaw ang apo, ikaw ang kumuha.
Uso bilog na prutas.
Sisigawan ko na lang.
Ay nga buko eh oh.
Sige, kumuha ka na, ma.
Eh doon sa Libis eh, magkano yan?
Ako na ba?
forty pesos ang isa. Eh kabigatan na ito eh.
Ayun o, ang maba.
Hindi naman ako marunong umakyat. <laughs>
Ayun yung pinakamaba.
Kaya ko akyatin yan pero eh
Kung nakatumba.
<laughs> wala ka tumba. <laughs> Eh, mahal pa ba din sa atin ang ano? Ang buko, forty pesos, thirty-five, ganun. Tapos mga malauhog pa. Eto, pang juice to. Halos araw-araw pa man din ako bumibili ng buko.
Sige, ma, kumuha ka na, ma. Paalam na ako.
Naku po, saan pa?
Ma, ikaw kaya mga kyat? Eto guys, yung kubo ng aking diko.
Ito, eh, oh.
Kapatid ng aking tatay.
Parang
Wala eh. Ayaw, may bitbit pala na ano. Ayun. Ayun ang aking diko. May bitbit na ulingin na tayo. Ayun. Tingnan nyo. Oh, senior na yan guys. May magsisitenta anyos na yan.
Tay, pahinga ang buko tayo, ha?
Nakakapagbuhat pa ng mabibigat na kahoy.
Susungkitin ho. Ata kayo, pahinga kayong buko.
Ayun, may mga patola.
Sumasakit yung buto ko, eh.
<laughs>
Wag yan, wag yan, wag yan.
Ay, wala, wala naman yan, wala naman yan.
Ito, ito, yan, yan, yan.
Yung may laman. Ang hirap ng buko sa Libis, binibili. Pero dito sa bundok,
Putang ina na-shoot ko sa gitna.
Putang ina na shoot.
Putang ina na shoot nga.
tanyo, ang ganda guys, ano.
Dito, dito, ayun na, Mac.
Matagal-tagal na rin ako hindi nakaahon ng bundok eh.
Walang laman yan. Dito,
Kaya na-miss ko rin. May, may isang taon ako hindi nakaahon guys. Kaya na-miss ko rin dito.
walang laman. Putang inang buko to.
Tingnan nyo, oh. Ayan, mga palay.
Yung walang laman. May laman na yan. Tingnan mo kayo kasunod, oh.
Medyo, ayan na, mga ilang buwan na lang yan.
Yata.
Kapalay babagsak.
Ayun, may tukod na dito. Ayun pala, abot. E di, ayos.
Ito po. Ito nga, yung melon. Ito, yung kabila.
Ay, ito oh.
May ito ka dyan, tay.
Walang laman nga yan, maniwala eh.
Ikaw lang bumayo.
Meron. Meron, meron. <laughs> Pero, pero mo sabaw.
<laughs>
Meron sala.
Tumungkit pa kayo. Tumungkit ka, mama.
Eh, masama niya kung pangilan niya, miski walang laman, ano lang.
Oo.
Yung kabila, sigurado yan na, yung apat.
Huwag dati, ano yung, ano, <laughs> itake, minsan na-violate ako dahil sa, ano eh. Sa ganyan.
Bakit?
Eh, man eh.
Deadly weapon.
<laughs> Oo.
Mama, tagal lumabas eh.
Ay, masarap, Diko. Sa December, eh, ano. Sakto yan. Ibenta natin. Ang mahal sa December na ito.
Yung katabi, yung apat.
Sa New Year.
Ayun, ma, yung apat. Malaog pala yun eh. Ito yung apat.
Nakakatuwang tignan, guys, oh.
Wala oh.
Ang daming bunga.
Taas nun.
Na. Yung tatlo pa yun.
Ayan.
Ano?
Yung nasa taas nun.
Oh, mumutiktik.
Ayan, ayan, ayan.
Ito, kaya ito.
Malauhog. Yan na. Yan.
Tatamaan yung palay.
Pasa taas pa yung buko, tatawa na pa.
Hindi yan. Na ano rin yan.
Hindi yan, tapat titilapon yan eh.
Ay, masama tabaan yung camera. <laughs>
Ang mga baka ma-shoot.
Hindi mahuhulog yan na.
Eh, alete.
Ano niyo muna sa pungkit, saka yung
Ano? Ano?
Oo.
Ma. Binabayo mo yung bunga eh.
Nahihirapan yung manonood sa'yo eh.
Ayun pa nga. Ayaw mo lang eh.
<laughs>
Baka tamaan yung palay.
Yung pungkit, yung pungkit ng kanay mo nga.
Putang ina, nashoot na naman doon sa gitna.
Baka tamaan yung palay.
Ba't ang puno ng buko? Sabi nagtatago yung bunga.
Thank you, thank you, thank you guys.
Taas. Hindi abot ka.